Ayun mga pilat, good morning, good morning po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Kung sa nag-comment sa akin na ang sabi, madamot daw po ako magbigay ng aking kaalaman regarding daw po dito sa pag-install. Hindi naman tayo, mga pilat, madamot. Sa totohanan lang, wala na po akong time na mag-share ng aking kaalaman dahil sa busy rin po ako sa aking mga anak. Hatid sundo ko po sa school at masyado na rin po akong busy sa aking trabaho. Sana maintindihan po ninyo ako. Ayun, ganun pa man, na ang tanong mo sa akin, kung ano po yung pagkakaiba ng standing pressure sa running pressure dito sa ating gauge manifold. Iharap ko lang po yung camera sa iyo, mga pilat, para makita po ninyo kung ano po yung pagkakaiba ng running pressure sa standing pressure. So ayan mga pilat, naiharap ko na po yung ating camera dito sa ating gauge manifold. Kasalukuyan po ako nagkakarga ng freon. Ayan po ang ating kinakargang freon R32. Ngayon, ipapaliwanag ko na po sa inyo kung ano po yung pagkakaiba ng running pressure sa standing pressure. Ang running pressure, mga pilat, dito po natin malalaman sa gauge manifold. Buhay po si indoor unit, buhay po si outdoor unit. Ang ating pointer, medyo mababa. Saan po nakatutok? 115 PSI. Yan po yung tinatawag po nating running pressure. Tatandaan po ninyo, buhay po si unit. Ngayon po, kapag pinatay ko naman po si unit, ito pong ating pointer dito sa ating gauge, kusa po yung tataas, mga pilat. Kusa po yung tataas. Medyo mataas po yung PSI kapag patay po si unit. Ito po yung tinatawag po nating standing pressure. Patay po si unit. Okay, ulitin ko po mga pilat. Babaliktarin ko naman po. Ang standing pressure, mga pilat, medyo mataas po ang PSI. Patay po si unit. Okay, at sa running pressure naman po mga pilat, kapag buhay naman po si unit, ang ating pointer, mga pilat, ang ating pointer, ito po ay bababa, na kagaya po nito. Kasi buhay si unit. Okay? Ayun lang mga pilat, ang pagkakaiba ng running pressure sa standing pressure.